Tinanong ko po sa kanya kasi na dun sa kaibigan namin na may chance pa kaya na magkagusto siya sa girl. Kasi po, bisexual siya.
Ah! Ikaw naman, sana sinahintay mo sa kanya manggaling yun, in-out mo naman siya. Naloka naman ako sa'yo. Pero okay lang naman sa'yo yun? Eh.
Oo, okay lang po.
Ah, okay. Okay.
Nagulat si Rhenel.
Oo.
In out.
Nagulat ka ba, Rhenel?
Nangunguna ka naman sa...
Hindi handa si Rhenel agad-agad na ganun.
Hindi, siguro naman napag-usapan
Nasa plano ba yun today?
Eh, magkaibigan naman sila eh.
nila. Kilala na rin ng mga friends mo.
Nasa plano ba today na ano?
Opo.
Hindi, pero out ka talaga.
Kaso hindi pa po Dapat agad.
Out naman siya.
Ano?
Ano no, anak?
Dapat ako magsasabi.
Sorry.
Sabi niya.
Kalimutan natin. Guni-guni lang yun.
Ulitin natin yung tanong. Ulitin natin yung tanong.
Gusto mo ba ulitin, Rhenel? Ikaw na magsabi.
Oo. Hindi kasi, ang danger kasi niyan, kaya dapat very sensitive tayo kung paano natin ina-address or gender yung inaanong gender ng tao. Kasi maaaring sa inyong dalawa, okay, alam, pero sa ibang, sa publiko o sa pamilya, hindi pa napag-uusapan, 'di ba? Kasi kaya may danger doon, maaaring maipahamak mo yung tao. Kaya, pero siya, ikaw naman, out ka naman talaga sa public, sa pamilya.
Out na po ako kasi.
Ngayon.
Ngayon lang?
Hindi.
Dahil kay Crystelle?
Ano po, out na po ako kasi out na rin po yung parents ko eh.
What do you mean?
Tegi na rin po. Bago sila mamatay, na banggit ko naman.
Ah, okay.
So, naman, Wala na po.
wala ka nang itinatago ngayon. And you're proud to say that you are...
Yes po.
Oo. Okay. Kala ko nag-out din yung tatay.
Buti na lang, Crystelle.
Gulat ko eh.
Kasi may naganyan din ako dati. Humingi talaga ako ng tawad. Kasi sobrang ano siya. Eh, yung pala, hindi pa pala. Anyway. So, paano ka naman at that time na yung nade-develop na rin damdamin sa'yo sa kanya, kay Crystelle? Kaya pumayag ka na?
Opo. Ano po, parang, kasi po, araw-araw kami lumalabas eh. Parang after class, lalabas kami. Kahit minsan wala nang pera, makakain lang.
Pero question, bago pa kayo maging kayo, alam mong gano'n ang gender niya?
Opo, alam ko po.
Ah, okay. Open ka din.
Open din po.
Open.
Yung mga,
Isa siyang parenthesis.
Open Yung mga friends nyo, alam na, yung friends mo, alam na ganun si, by si Rhenel.
Open parenthesis.
Opo, alam po nila kasi since grade 7 po yata magkaklase na sila nun.
Okay.
Pero Rhenel, nagka-girlfriend ka na before?
Almost po. Parang nandun na kami sa rurok ng ano eh.
Hindi na
Oh, pero nadulas. <laughs> Nasa rurok nadulas.
Ulit, ulit.
Naiwan niya. Ay, nasa baba na naman ako rin. Tsaka pa rin, sorry. Yung ganun.
So si Crystelle ang una mong girlfriend.
Po, siya po talaga yung may label na.
Gano'n kayo katagal?
10 months.
10 months.
Wow.
10 months.
10 months.
Okay naman siya as a boyfriend? Na-enjoy mo naman ang relationship niyo?
Opo, opo.
Mabait siya.
Mabait po.
Masarap maging boyfriend.
Opo, caring po kasi talaga siya.
Pinaka nagustuhan mo sa kanya habang magkarelasyon kayo?
Nung kayo.
Kapag po kasi magkasama kami, parang talagang maalalay po siya. Eh, yun po yung gusto ko, parang physical touch. Talagang yung buhok ko inaayos niya.
Kahit nasa loob na ng elevator, nakaganyan pa rin.
<laughs> Kahit mainit na.
Uy, nasa elevator na tayo.
Nangangalay ka na.
Naliligo na kagad. <laughs>
Ikaw naman, anong best thing about Crystelle?
Ano po, maingay.
Ah, gusto mo maingay?
Ingay.
Hindi.
Ay.
Yung iba kasi ayaw eh. Shh!
Sa paanong paraan maingay si Crystelle?
Kalog po.
Ah, kalog.
Kalog. Tapos,
Masayahin. Kalog daw.
Kalog na maingay.
Napapatawa ka ni Crystelle.
opo, tsaka hindi po siya maarte kasi nung una parang hindi ko alam kung pwede ba siya sa mga tusok, ganun.
Ay, tusok-tusok.
Pero nun, opo, sa mga tusok na pagkain.
Hindi, nagpatato. Pwede siya magpatato. Tusok-tusok.
Squid ball, fish ball, kwek-kwek.
Hindi, fishball, squid ball, kwek-kwek.
Opo, pero hindi po siya maselan.
Oo.
Minsan siya po yung nag-initiate.
Game siya sa mga ganon. Oo.
Kasi si Ayon din dati, tinanong ko, sabi niya, kala
Yung mga hat.
Oh.
niya kasi social ako.
Oh.
Oh.
Sabi ni Ayon, sabi niya, okay ka lang ba sa mga tusok-tusok? Sabi ko, oo naman, anytime. Nagulat ako, dinala ko kay Apo Whang-Od.
Tato. Natatato ka pala.
Pinatuwang.
Oo.
Tusok yun!
Oo.
Iba yun, may tinta.
Mangbabatok.
Sila kasi mahilig sa tusok-tusok, no?
Dinot-dot.
Oo, sa mangkukulam naman ang dinala.
Oo.
<laughs>